Uy, Mars! Uy, nag-ano ka pala, nag-release ka pala sa Dungganon. Baka pwede mo naman ko peramin ng one five lang. Magakuha lang ako ng ano, ng sa paluwagan, yung iPhone na cellphone. Wala kasi akong cellphone, Mars. Baka pwede mo pautangin. Pa, one five lang. Okay lang ba, Mars? Ha?
Ito, Mars.
Ay, thank you, Marcy. Ay, thank you. Ang swerte ko talaga na ikaw ang naging kumare ko. Ibabalik ko ito sa katapusan. Promise. Thank you, Mars. Bye.
One eternity later.
Mars, Mars.
Ay, Mars, ikaw pala yan. Bakit?
Yung utang mo.
Ay, oo nga pala. May utang nga pala ako. Grabe ka man din, Mars. Nakakaluwag-luwag ka naman sa buhay ay. Palibasa nakakaluwag-luwag ka na. Grabe ka naman pangmata sa aming mahihirap, no? Grabe ka naman, Mars. Sabi ko naman, 'di ba, sa katapusan ko babayaran. Pero hindi ko sinabing katapusan ng April. Katapusan pa ng December. 'Di ba? Grabe ka man din. Ay, da- kapag ganyan ka, Mars, ano, magkalimutan na tayo. Magsaulian tayo ng kandila. Ang malas ko naman na naging kumare kita. Sige na, i-block kita sa Messenger.